So hello po mga kalingap, welcome back po to our channel. At yan po, ngayon po, dito tayo kala Hana. At titingnan natin kung makakasama tayo sa pangingisda nila tatay. At sabi nila agahan ko daw eh. At siya nga po pala, congratulations kay Kalingap Rab dahil na-reach na niya ang 2.5M subscribers. At yan po, happy birthday nga rin pala kay Pinsan. Grabe, nakakatuwa kasi 3 taon na kami magkakasama. Yan, ang grupo. 3 taon na ako sa Team Kalingap. Yan. Tatlong beses namin sinelebrate ang birthday niya. At ngayon po, habang tumatagal po, palakas ng palakas ang grupo ng Team Kalingap. Sana po di nyo kami iwan hanggang kahit kailan. Para mas marami po tayong matulungan na mga nangangailangan. At yun po, dito tayo. Yan po, medyo puyat ngayon ako. Kung makikita nyo po, medyo maga ang mata ko kasi pagka-celebrate namin last night ng birthday ni Rab. Ayan po. Medyo panghinado pa tayo, kaka.
Kuya Ed.
Grabe. Pamilyar yan ah. Pamilyar ang damit mo. Yan yung araw na nakita kita. Yan yung suot mo. Sisipag nito ah. Di ako nakikita ng aso niyo. Ano ba yan? Palagi na nga ako dito eh. Yan oh. Masisipag po ang tao dito. Kala niyo lang.
Nauna na po kasi
Ha? Nag-alis na agad? Saan?
Kumain na po sa
Inagahan ko na nga eh. Hala, ano yan sa sugat mo? Hala. Ilok ka, ano, papatingnan tayo ito bukas. Patingnan natin yung bukas. Ba't dumadami? Hala. Kailan? Patingnan natin yan, baka ma-infect ka.
Sige.
Bukas, nako. Baka lumala yan.
Oo, antayin mo kami doon sa may ano, salog doon sa...
Ha?
Hindi, masama ko. Mabait lang ako.
Ah, mabait ka kayo maano.
Sige, sige, sige. Hintayan na lang. Yan, yan po.
Yung motor tas yung bike. Parehas man iwawalat.
Let's go guys.
Pati yung gulong kuya, kandado mo ano.
Maano kaya dyan ay, oh.
Guys.
Ang hirap na imbis na yung camera, tas si camera. Ayan o, tatay niya yung kuya o, yung nakakulay blue.
Ay, tatay.
Tata Pio! Hi!
Ha?
Nagtatambay pa rin yun. Ay, mayo na siya na. Ocha! Yaw pa naman. Ocha, ocha.
Kuya Dagol!
Nagtambay ka?
Oo, ocho.
And guys, dito may naalala ko. Dito yung unang pagkikita namin ito ni Hana. Yan, dito siya naglalakad ng walang tsinelas. <laughs> Ikaw, wala ka pa, hindi pala kita kilala nun. <laughs> Bili tayo. Ayan, dito na naman kami.
Ano ini?
<laughs> Dito na ulit tayo.
Ano ini? Magpapatayo nga ako dito tinampo.
Hahanapin ulit natin si tatay. Tatay niyo. <laughs> Pambira.
<laughs>
Ito na naman tayo. Sana makita naman natin ngayon. At ayoko na para hanap, mapagod.
Magkasama na naman tayo eh. Baka makita na natin.
Bili na lang tayo ng isda.
<laughs> Ay, ano ko daw?
<laughs> Susunod. Uy, may parang nag-iba dito. Ay, si tatay oh. Siya ba yan?
Pero hindi yata.
<laughs> Hindi pala. Ay, siya. Ay, hindi. Hindi, hindi. Iba pala. Yan.
Hindi man.
Pares sila ng shirt eh.
<laughs> Grabe man.
Pakapares din ng medyo ng katawan. Dami pala dito maglalaba.
Malabang pagkatingin kasi sa ano.
Ha? Ha?
<laughs> Oo.
Ha?
Diyan ho.
Alin?
Malabang pagkatingin. Hi, good morning, Kuya Edu.
Ay, hello po. Good morning po. Dahil pala dito po maglalaba.
Grabe, napakarami talaga nakakilala sa atin kahit hanggang dito sa liblib na lugar na to.
Malayo pa sila daw. Saan kaya tayo mapunta ngayon?
Ano, dyan kita matawid? Seryoso ka, kuya? Baka aragosos kami.
Grabe, nakakatakot ito. Tatawid tayo sa napakalakas na agos na yan. Delikado.
Ito, matawid tayo. Hala kayo dyan.
Malakas ang agos!
Ang lamig ah. Para masarap dito maligo ah.
Miracle! Dito kami dati na.
Ayan oh.
<laughs>
Kuya Dagon! Mamaya mamali kaming tungtong!
Pag nahanad ka dyan, ako po.
Malalim ang araan man!
Dito oh.
Hala ka dyan, boy.
Uy!
<laughs> Uy!
Uy! Sinilas ko!
Uy! <laughs> Hala, paalam ka na. Uy. Makikita na lang natin yan doon sa may...
Tanggalan mo na ang tsinelas ko.
Magpaalam ka na.
Dahil pa rin ni Kuya Dagon eh!
Wala nang tsinelas. Kawawa ka naman. <laughs> Yan po. May namaalam na tsinelas po ngayon.
Dahil ka rin ni Kuya Dagon!
Uy, nakuha ng bata.
Meron pang isa! Si Kuya Dagon kasi isa pa, Kuya Dagon! Isa pa!
Ay na. Wala na.
Isa pa!
Wala, paano tayo dito? Stuck na tayo dito. Wala, malakas pala dito ang agos, ano? Kaya medyo malakas po ang agos.
Maganda nyo ba ko isa lang?
Wag lang maano yung ating, ano. Sino mauna?
Ika na, Kuya!
Uy, malakas ang agos, ah.
Wala sa akong sila!
Uy, ang lakas ng agos, ah. Medyo matakatakot siya. Yes.
Uy!
<laughs>
Malalim dito ka lang kulot oh.
Malalim ba dito? Ano to? Bakit parang may butas dito? Wala ah.
Dito oh. Malalim yan oh.
Ah, malalim dyan?
Oo, dito lang ha, mababaw.
Hindi na, nagdalawang isip ako.
Kuya! Hindi na lang! Ay!
Teka, teka ah. Ang lakas ng agos ah.
Uy, Kuya, ipagkain ko!
Kunin mo na lang.
Wow!
Apunta na kami doon pa Edo, doon na kayo.
Sakoy na lang na!
Maglangoy ka na. Hoy, wala namang mababasa sa inyo. Sige, maglangoy ka na lang.
Ano kaya yan?
Yeah. Ang lakas ng agos eh.
Grabe mga kalingap, napakahirap pala tumawid dito. Napakalakas ng agos.
Ay, maganda! Sinaraan ko ng tsinelas ko!
Oh.
Oh, pagkain mo, di ko pinuta sa akin!
Meron naman pala dito mas okay eh.
Mga lalim lang, pero hindi maagos.
Okay na dun sa malalim. Wag lang maagos.
Si Kuya, yung pinahirapan dyan, naman pala ang maganda. Marunong mag-exercise. Wow, nahirapan kita.
Tara, diretso na tayo.
Ay, nakakiyat.
Ano yan?
Yan po guys. Kuya. <laughs> Nasa taas na tayo ng mundo. Guys, may gumawa ng bahay sa gitna ng ilog. Maganda po. Yan po, ganyan po ang pabahay natin ngayon. <laughs> Ganyan na lang ang pabahay. Alright. Ang gagawin ta ngayon ay
Maghahanap tayo ng mga nawawalang tao. Missing person. Uy,
ha? Uy, may bahay oh. For rent yung bahay. Pinapa.
Ay, tingnan pa yung bato.
Kaya nga ano.
Ilog, parang mesa. Kuya Dagol lang sa ito, salo.
Ganito bahay.
Maabot na kita mapuro. Kalma lang. Ito, may bahay naman ako sa puno. Bakit di ba sabi Kuya Dagol, di ba sa baba?
Ang galing po, may tree house.
Pinalatok mo ba kaya si Kuya Dagol?
May tree house dun.
Yan guys, nakakatuwa kasi napakaganda ng view dito. Kahit pagod na ako ay okay lang.
May nakatira daw yata dyan. Ang bihira, matindi. Ate, diyan ka nakatira? Ang bihira. Kala ko diyan ka nakatira eh. <laughs> Siyempre kailangan tayo magtanong. Na, andito na daw tayo. Andito si tatay.
Kanina pa tayo lakad ang lakad.
At yun guys, naramdaman na ng kasama natin kung nasaan si tatay. Dito pababa na kami sa ilog.
Ayun, narinig ko lang boses.
At yun nga, nakakatuwa dahil sa wakas nakita rin namin si tatay.
Parang dati lang yan ah.
Papa, papatayin kami ni Kuya Dagol!
<laughs>
Dadaan kami sa maagos! Imbes doon lang.
Yung taas niyan ah.
Papa, nag-aagos man. Duman kami nag-aagos sa kabila. Duman kami nag-aagos.
Lang. Ayos ah.
At yan, dali-dali na nagpunta yung aking mga kasama.
Idadamay niya pa, Papa, si Kuya Edu.
Ano to?
Nagang maagi naman sa ano, sa mga ano?
Inom tayo sa drinks.
Papa!
Uhaw na ako.
Soft drinks kami!
<laughs>
May dala akong lagayan, mainom pa.
Yan guys. Ayun sila. Ha ha ha.
Sadyang pinaiwan talaga.
<clears throat>
Kuya, kaya mo yan.
Okay to at mababaw lang. Sa kanina, lalim eh. <laughs> Maligo ako dito mamaya. Nagupag. Maliligo ako. Maligo na rin tayo. <laughs> Parang maliligo kayo. Yan guys, oh. Ay, galing ah. Ganyan pala yun. Nanguhungan tong anong hinuhukay mo dyan, Hana? Tae na yata. <laughs> Pag ikaw naipit yan ng kimpi.
Mamaya pa may pangki ka dyan, kulot.
Ah, meron.
Meron pa dyan kayo.
Astig ah.
Bawas tao, tamalibog. Oh, bawa. <laughs> Grabe na talaga, oh, baga natubugan man.
Yan po mga kalingap, hindi ko na alam kung anong ginagawa nila ngayon at kung paano nila ginagamit yung lambat.
Si tatay nag-dive na. Oh. Si tatay.
Na ano yan bilis mo? Baklay.
Kaya,
Yun nga, medyo mahina pa ang huli ng isda kasi pangalawang pwesto pa lang nila ito sa pamamangki.
Mayo, oh.
Tingnan mo kaya may
ano yan?
Madakol pa.
ginawa ng dumilabo.
Oh.
Ano yan? Yan yung huli tayo. Ayos ah.
Oh.
Ano, maunti pa yan? Madami na yan.
Ay, kaunti pa ito kayo, madami nang tinanggal. Kung hindi, punit-punit na to.
Ah.
Dapat naman lang.
Hmm.
Kadakol.
Ayos ah.
Marami kang shoot in na may tawi, ang taba.
Ang galing ah.
Tinanggal na yung mga nandito kasi punit-punit na yun pag hindi tinanggal.
Ah.
Sure. Hindi magkano? Sure na sure. Ah.
Dahil doon kay Kuwin si Dardakula.
Apod kayo to shoot in sure.
Tanggal si ngipon ko pagkagat ko sa payo.
Dol. Nagkapit ano pustiso sa pang.
Mura nga ito malinaw.
Sweet and sour.
Mawawala pa si ngipon ko.
Hindi yung mga kasama natin. Time first muna. Ang dulas. Ayan, oh, medyo madami-dami din palang nahuli.
Tayo na. Tayo.
Kabila na. Mayari kay tatay.
Tayo pa ito sa kabila.
Tapos na ba? O malipat lang ng position?
Ano lang yun kuya Edu, matanggal.
Change post. At babalik pa tayo. Ang layo ng pinuntahan. <laughs> Yehey! Saan dumaan? Ikaw ang sinusundan ko eh. Pinapabalik-balik mo ko. <laughs> Taas baba tayo eh. Ano bang nasa isip mo?
Kasi pagkita ang nagpagdala na yan.
Ang galing oh, may nahuli. Ayos ah.
Oo.
Ang mga huli kay Edu niya, no? Oh!
Ang galing ano?
Oh, yan, mga huli.
Oh, yung malaki pa ang kinuha mo, kuya. Balik mo yan.
Tarantado.
Boy pa.
Pangpitan ko yung
Ang galing.
Pinagbawasan niya Kuya Edu kasi kung hindi babawasan,
Magalaw pa ito. Oo, ka makakain ka na mamaya.
Mas madami sana yung kung nakasama ako una. Inantay ko kayo ay.
At yun guys, medyo nakakatawa dahil ganito palang ginagawa nila pag namamangki sila dito sa ilog.
Ang buhay pa yun.
Ano yan? Dun Mike Resorts.
Mamaya sigang ka na.
Sisigang daw.
Pa tayo dun mamaya.
<laughs> Ano, tapos na yun, tay? Tapos na ang ano? Tapos na yun? Okay na?
Maglalatag pa tayo
Ah, di pa.
<laughs> Ah, si kuya, tat na.
Kinalambre yung kamay ko.
Hindi kita kuya pa rin mag-uwi. Sayang yung adventure natin.
Sabi daw ni Kulot,
Tsaka kuya, sayang, mamamatay pa tayo, mamamatay tayo pag uli. Hindi na kita maiba-iba dyan kay Kuya Dagol. Gagadanong kita kaya.
Lesson learned. Dahil magpa
Dahil nyo na yung iwalat si Kuya Dagol. Iba na lang ang iwalat nyo pag guide.
Ah, doon kayo dinaan sa may bato.
Nag-aagos!
Oo, sa may bato.
Imbes duman sa baba na lang. Resort pero walang tao.
Ha, dito? Haunted ano yan eh, haunted na resort.
Hello!
Magpipirinsan. Ano man yan, bako man yan, purong bantris.
Init. Tapos na po ang ano, nakuha na yung mga isda.
Ay, ano, ito.
Di pa, malatag pa po.
Nakuha na yung mga isda.
Pangnatad.
Mura lang yan, magbili na lang tayo.
Hindi. Mas maganda ang sariwa, sarili mong huli.
Yan po si tatay oh. Naglalaba. <laughs> Naglalaba lang pala dito. Malayo ng pinuntahan pa.
Lesson learned ko, di na magpapaano na sila. Kuya Dagol man, subukan ako. Masabi, paadod na.
Ano? Naglalaro.
Tara, tara, tara.
Tara na, Papa!
Tara na daw.
Let's go!
Ha? May isa pa? Yan po, ito guys, patuloy na tayo
Mag-a-adventure.
maglilipat tayo ng pwesto kasi para
May dyan isda.
Dito kami galing.
baka na ano nataboy sa dulo yung isda.
At yun, malipat muna kami ng pwesto dahil parang mahinang huli dito sa pwesto na to. Kaya mapunta kami sa dulo.
Yata nila ng inumin.
Lalagyan ta ng ano yung <laughs> pangkilalagyan ta ng Pepsi.
Dugungan ito po.
Para hindi, para pumunta ng isda siyempre.
Matamis.
Baka mauhaw yung isda.
Kulay na eh.
Mauhaw parehas man.
Baka na mo nauhaw ang isda.
Nahikayat sa kulay.
Dito, Kuya Dagol.
Astig po oh. Lapitan. Ganda. Ayan po guys. Nangyari.
Kain tol sir ng para. Di pagkapano? Ha?
Ito.
May mangkarpa. Tirarom ka ini. Lagi ng tubig.
Nangyari.
<laughs>
<laughs>
Hop!
Si Kuya. Oh my God.
Ginawa mo tayo. Ba't nag-dive ka dun?
Ha? Malalim ko ito.
Anong ginagawa mo? Ba't ka na nagsisid?
Ano yung ganito?
Tinataboy mo?
Oh, pinagpapaliit.
Kuya, videohan mo tong timba.
Ha? Ano yan?
Yan po guys, sariwang-sariwang isda, buhay na buhay pa. Bili na kayo, 100 lang per kilo yan.
Oo.
Pero habagay, di pa lahat yan. Ayan pa yung iba oh.
Ng rule. Nagkakapot ng pag.
Minsan maundog ka din.
Oh, dagi girl. Eh, kung ano daw yun?
Isa.
15.
Hala.
Kayo man nakakaputan, ha?
Dalawa.
Bahay kasi mayo din naman kami kuryente.
Yan po guys, last na ano na namin, last na daw na, ang tawag dito, last na latag ng pangki.
Tingnan mo, ang lalim, oh.
Ang lalim, kulay green po ang tubig, ibig sabihin malalim yan. Ayan po, ayan na naman oh.
Ay, yaon na naman.
Pangatlo na daw po ito, pangatlo na.
Doon tayo, oh, kuya, sa hababaw doon, oh.
Ay,
Gusto ko doon.
pang-apat. Ayun, nakita niyo po yun, tinatapon niya kung gaano kalalim.
Ay, bato, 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 bato.
Pan-check po yan kung gaano kalalim. Hindi po yan naglalaro.
Mga kalingap, pakitype po sa comment section kung para saan po itong ginagawa nilang pagbabato dito sa tubig kasi di ko po maintindihan eh.
Pan-check kung malalim.
Ate, punta tayo doon, ah.
Ay, dinadabog,
Kamu dyan.
<laughs>
Ate!
Ate, doon tayo, oh. Ate nga ba to, kuya? Ate, doon tayo.
Yan o, yan pa di o.
Para maano yung isda.
Hababaw doon.
Para malito yung isda.
Yan, yan o. Mga maglas mo. Duman? Oo, duman sa maglatag pang kiyo.
Kala ko ay si amigo kay bahan na pagbato.
Nagbabatuhan po yan.
Sige, tama doon, oh.
Nagbabatuhan.
May baybayan na ito.
Punta ako dun, oh.
Ha? Pumunta ka sa ilalim pag nabato ka dyan.
Eh, hindi ako pupunta sa ilalim pagtapos na lang sila bumato.
<laughs> Gusto mo maligo ka muna para mabato ka dyan.
Araan siya na maliligo.
Sa ito mga halatag. Dito ba ako sa pinakainutan?
Sa may bato? Sa may bato.
Ha?
Sige, doon daw ako pa ito.
Kaya susunod tayo kay Papa.
Ha? Mamaya. Yan, naglalatag na po ulit. Last. Panghuli na to po.
Uy, dahil mo paglibugon.
Yan. Naligo na oh. <laughs> Naligo na. Ang bihira. Akala ko matingin lang tayo. Naligo na. Naligo na yung mga kasama natin. May mga pasaway na bata naliligo. <laughs> In-enjoy na rin po nila yung pag ano, yung paghuli ng isda.
Ha?
<laughs>
Tara, tanggalin na yun.
Stiga. Dami. Yan ang pinakamadami huli ngayon ah.
Dami ko idea yan.
Dami ano?
Bungot.
Nakakatuwa naman kasi sa huling paglatag nila tatay ay grabe. Napakarami po nilang nahuli ngayon.
Kita mo yung Kuya Edu.
Dami ano? Isang ano.
Tiga along tiga ali man.
Ang katira ba yan?
Tapos half day lang ano.
Oo, ay kung ano nga, kung
Ayos pa ga.
gagawin lang pang ano yan.
Ay, gutom lang hayop.
<laughs> Dalawang salang lang sana yan. Talagang ganyan talaga kami dito Kuya Edu pag nagkakatuwaan.
Grabe. Ibang klase.
Tuwing linggo lang naman yan Kuya Edu.
Oo.
Kaya pag nadayo kami tuwing linggo, pag pang ulam-ulam doon, mga 10 piraso, dalawang lata o tatlo.
Mahigit din naubos.
Ay doon, malalim na kayo doon sa atin. Kaya dadayo kami.
Hindi kayo maubos na yan.
Ay, hindi kaya Kuya Edu.
Madami masyado.
Oo. Pili lang naman kasi ang huli yan, hanggang ganito lang. Tatlong daliri.
Iba nakakalusot naman ano.
Oo, yung iba. Saka maraming umaano, maraming lusot dyan, no?
Ha?
Umaangat yan eh.
Maano pa kayo?
Meron pa Kuya Edu, paliitin ko.
Ay, may isa pa.
Kasi inalis na namin yan eh. Kaya ito yung isa.
Bira, di pa pala tapos. Ayan, napupuno na to.
Ano mo, tinatapon nila kuya yung isda.
Ha? Bakit reject yan?
<laughs>
Pinagpilian, no?
Mapagpuno ako pa ako sa inyo, kapapako. Trip ko talaga yung tulog mo. Tinatapon talaga nila yung isda.
Dami na oh.
Kaya,
Yan. Tapos na tayo.
oh, pinagpupulo na lang Kuya Edu.
Okay na. Pinupunpo na lang.
Oo.
Grabe.
Tamad ka mo magpaligo.
Ang hirap pala din ng ano no.
Oo, pag mahina Kuya Edu ang resistensya mo sa lamig, wala.
Malamig sa ilalim.
Ay, lamig.
Kanina pa kayo eh.
Ano?
Ilang oras na kayo kalalublob dyan?
Mga 3 oras na, Oh, walang angat-angat.
3 oras diretso. Grabe. Walang pahinga.
Kasi pag umangat ganito, malamig. Pag lulusong ulit.
Oo.
Yan, ano, grabe. Ito tayo, para
Hanggang bukas naman ang ulam niyan. Sunod na araw pa yan pag ginataan saka pinirito yan eh.
Nakakatuwa tingnan yung ano, yung ginagawa ninyo dito.
Kita mo yan, oh. Ilan kami, ang dami namin, oh. Tatlong latag yan.
Grabe yan.
Tatlong latag lang.
Tayo ito may ano ako, may abot ako sa'yo. Gaan ako sa'yo apat.
Pang ano ko to, Kuya Edu?
Hindi yung ano, yung pan-check up ni Hana yung kahit yung 2,000, tapos yung 2,000 parang pang ano nyo, pang konsumo.
Ah, sige.
Kasi Oo, kasi delikado, nakita ko yung sugat niya kanina, medyo ang tagal na pati nun, nung pa yung ano, nung paglublob pa natin sa balsa, tanda ko yun.
Salamat, Kuya Edu. Ay, oh, doon pa yung Kuya Edu. Maraming salamat sa iyo, Kuya Edu.
Oo.
Sa nagbibigay ng tulong.
4,000 yan, lahat. 4,000 yan. Wag na lang.
Next!
Ay, meron pang huli konti. Ay, dami din pala. Yan, medyo ano talaga, nakakatuwa yung ano nila dito nila tatay, yung routine nila dito, mga ganito. At yan, naka ano tayo, naka-experience first time ko makasama sa ganito, nakakatuwa. Pero parang ramdam ko talaga nakakapagod yung ginagawa nila eh. Kasi lagi sila nakalublob, ilang oras yun. At yan tay, ano talaga.
Ganyan po talaga dito sa amin, pagkatuwaan. Araw ng linggo po, ito, ganito ang gawa ng mga kasamahan ko.
Yan.
Tuwing linggo lang po yan.
Tuwing linggo.
Pag minsan na, pag linggo may mga gawa, wala po kaming ganito. Nung wala kaming lambat, ay wala kaming, ano, tanaw-tanaw lang kami. Kaya nang magkaroon kami ng ganyan, oh, ayan.
Halos linggo-linggo na kayo napunta dito.
Oh, linggo-linggo pa ito.
Bihira. Yan guys, nandito na kami, pauwi na kami sa ano, sa bahay nila kasi medyo malayo-layo pa rin yan, lakad pabalik. Yan. Yan po mga kalingap, salamat po sa panonood. Yan, thank you so much. At thank you so much po sa panonood guys. Thank you so much. Yan.
Ay, ang ganda ng ano mo, camera mo, kuya.
Luma na to.
Ang ganda nga.
Thank you so much po sa panonood. Yan. Ang susunod ulit. See you next time. Sa birthday ni Maring. Yes. Excited na ako maligo.